Adventure. This is <laughs> Mother's Day <laughs> adventure. <laughs> This kind of celebration.
Nakakaapat pala ang Shopee dito. Di ba sa ano to? Novaliches, gulod.
Marami namang klase ng gulod. So, dire-diretsuhin lang ito guys kapag
May sapa, oh.
guys, dito sa Tara sa Gulod, ganito yung daan. Rough road.
Ang ganda, ganda. Oh my God.
Guys, look!
<laughs>
Ito yung daan, okay?
Okay.
Hindi ko mabasa yan, binabasa ko.
Okay.
Mahirap kapag pumunta ka dito na maulan kasi for sure maputik.
Yeah. Ayan, ayan na. Ayan sa gulod, oh.
Oh!
Yan lang pala yung bungad niya. Gulod.
Ayan na! Nasa gulod na kami.
Nasa, du- nasa gulod na tayo ng ano, daanan.
<laughs> Ayan na!
Oh, yan oh, dos dito gulod. Ayan oh, dito.
Mm. Dito na kami sa... Ayan.
Oh.
Oh. So guys, dito, dyan kayo magpa-park kapag nandito na kayo sa gulod kasi lalakarin natin siya pababa dito. Hindi na kasi kaya ng sasakyan. So sabi nila around ten to fifteen minutes yung lalakarin mo bago makarating dun sa mismong lugar. Kaya eto, nauna na si Adrian Dos, tapos si ate. O M G! So refreshing ng view. Ang hangin. Ate, oh, look. Tingnan mo ate, dito ka. Hay nako. Sa dami ng makakalimutan, yung drone pa namin naiwan sa sasakyan. So, si Dos kasi nagtantrum na naman. O M G! The view is... So, ayun guys. <laughs> Diba? Kaya pa? This is our <laughs> adventure. Guys, look. The view. So, worth it naman kung maglalakad ka mula dun sa labasan ng ten to fifteen minutes. Kasi tingnan mo naman, di ba? Oh. So, refreshing yung view.
Oh. Oh, di ba? Parang nag-hiking na rin kami. Kung ganito yung makikita mo. Oh. So, finally, andito na kami. Ito yung nilakad namin, no. Yan, oh. Doon, papunta doon sa dulo. So, yung sasakyan namin, hindi na namin pinasok dito kasi kawawa lang. So, ayan guys, hindi na kami tutuloy. Si Dos, nagtantrum na naman, ayaw na niya. So, nauna na sila sa akin bumalik. Ayun, oh. Mm. Isa na naman to sa mga gala namin na hindi natuloy because of Dos. So, kung ipipilit pa namin yung gusto namin, sigurado magwawala na to at iiyak. So, masyadong tahimik ang lugar na to kaya nakakatakot. Kung iiyak siya, di ba? Lalo na, na puro na, puno at nasa kabundukan <laughs> kami. Nakakahingal. Ayun na, oh. Nauuna na si Dos. <laughs> Ayaw niya mala. Ay, nako. Sayang yung effort natin. Ito na. Hinihingal ako. Ito na lang yung Oy. At least worth it na rin, 'di ba? Oh, hindi man kami nakatuloy dun sa dapat namin pupuntahan, pero sulit naman yung mga nadaanan namin sa ganda ng view.
Hindi mo.
Taray nito sa trekking! <laughs> Uy, kaya mo?
Dinaig ka pa dito sa.
Oo. Yan ang nagmamadali ng umuwi.
Iyo. Yung gulod oh.
Ano, kaya pa? <laughs> Kinarga na. Ayan, nakabalik na kami. Pagod na pagod kami, grabe yung nilakad namin. Hindi siya, ito yung lugar na hindi ko nagugusto yung balikan tapos lalakarin. So, kailangan talaga may sasakyan ko kaya nakamotor. So, dito kami galing. Tapos, dito ka magpa-park ng sasakyan. Ayan, o kaya motor. Tapos, may diretsong kalsada. Pero dito kayo liliko. Ayan. Ito yung papuntang Gulod. Ayan. So, meron naman ditong ano, parang signage para malaman nyo kung saan yung kailangan nyong daanan papunta dun sa lugar. So, yun lang. Bye-bye. <laughs> Grabe. Nasunog ka.